Kung sa tingin ninyo na may violate na batas yung isa ninyong resource person, bakit hindi ninyo sinite in contempt? Bakit yung mga bisita ninyo, yung resource person ninyo, hindi nyo gusto yung sagot dahil ayaw tumugon base sa inaantay ninyong tugon, kinukontempt ninyo? Bakit yung di umano nagpresenta ng dubious, fake o spurious bank record, eh hindi nyo sinite in contempt? Meron yata kayong kinikilingan, meron kayong tinititigan at meron kayong tinitingnan lamang. Hindi patas ang ginagawang pagdinig dyan sa Kongreso.
Nakakasawa na ang drama, pare-parehong eksena, pangakong walang laman. Puro gimmick, puro kwenta. Buksan ang mata, buksan ang isip sa maling pamamahala. Kailan tayo makakawala? Panloloko, pangako, paulit-ulit na gulo. Mga lider na sakim sa bulsa lang ang totoo. Tumatakbo sa eleksyon, dala'y purong kasinungalingan. Serbisyong may presyo, walang lugar ang katapatan. Walang puwang ang hustisya sa mga may kapangyarihan. Sa bawat sulok ng bayan, korupsyon ng kalakaran. Nagpapanggap matapat pero bayan ang nagdurusa. Gamit ang pwesto pang sariling yaman ang tanging nasa. Alyansa para sa Bagong Pilipinas daw, pero puno ng kasinungalingan. Korupsyon sa gobyerno, wala nang katapusan. Leader na mapanlinlang, sakim at ganid sa pera. Isang bansa, isang sigaw, hustisya ay nawala. Walang plano, walang malasakit, puro palabas. Ang edukasyon at trabaho laging napapabayaan. Pinapangako ang pagbabago pero tayo'y naiwan sa ilalim ng kanilang pamumuno. Bayan ang kawawa, ang batas ay para sa kanila, di para sa masa. Ang kasaganaan para lang sa mga piling pamilya. Sa halip na pag-unlad tayo'y lumulubog sa maling sistema, pilit tayong ipinabaon. Alyansa para sa Bagong Pilipinas daw, pero puno ng kasinungalingan. Korupsyon sa gobyerno, wala nang katapusan. Leader na mapanlinlang, sakim at ganid sa pera. Isang bansa, isang sigaw, hustisya ay nawala. Buksan ang mata, buksan ang isip, wala nang pag-asa, tama'y laging naiipit. Sama-sama tayong humingi ng hustisya sa bagong Pilipinas.
Tayo'y patuloy na api! Isang bansa, isang sigaw. Tunay na pagbabago kailan magaganap? Mga lider na bulok, hanggang kailan? Para sa bagong Pilipinas tayo naglalaban. Alyansa para sa Bagong Pilipinas daw, pero puno ng kasinungalingan. Korupsyon sa gobyerno, wala nang katapusan. Lider na mapanlinlang, sakim at ganid sa pera. Isang bansa, isang sigaw. Hustisya ay nawala. Hustisya ay nawala.